Good morning po sa inyong lahat. Andito na naman tayo umaga po, alas 7 ng umaga. Bale, nagluluto na ako. Tapos na ako maligo kasi pagkagising ko tamad na tamad ako. Niligo ko na kaagad. Ito yung ating niluluto, oh. Ayan. Daing na bangus. Magkakape muna ako para yun ang aking almusal. Kape at saka pandesal. Ito na yung ating pritong daing na bangus. Yan lang ang magiging pananghalian namin, walang gulay. Ganun lang ang ulam namin. Medyo malutong yung ating pagkaluto nito. Medyo tostado kasi yan ang gusto ni Rhea. Almusal tayo. Yung pandesal dito, hindi siya yung, ano yun, cheese pandesal na may malunggay. Kulang ng lasa kaya kailangan mo siyang palaman. Lagyan ko siya ng mayonnaise. Kahapon masarap yung pandesal nila kasi malutong. Crunchy yung ibabaw ba. Ngayon sabi ko tostado pero malambot siya. Hindi siya ganun ka, ano, sarap. Kaya nilagyan ko siya ng mayonnaise. Tapos may aso dito na nanghihingi ng makain. Asit ka. Tama na. Kaping ano ito, yung kulay itim, kaping puro. Pagkaprito ko, magsasampay ako ng winashing ko kagabi tapos papunta na ako sa shop para magpakain ng aso. Pagkatapos saka ako magbubukas ng shop at saka tindahan. No? No? Down. Mami is no. Down na ikaw. Good girl. Diyan ka lang. Kumain ka na. Ubusin mo yung pagkain mo. Ayan na. Ayan. Boneless to na bangus. Ayan siya.
Tapos yung ano natin, kanin. Nagsaing na ako para si Rhea hindi na magsaing mamaya. Ilapit na natin. Ang ayaw ko lang sa prito. Ang daming tilapsik na mantika sa ano, sa gilid ba. At ngayon, dito na naman tayo sa shop. Alam nyo ba, tapos na ako magpakain ng aso. Ngayon, andito ako sa shop. Nag-open na ako. Tapos may customer na na tatlo. Tapos nanonood ako kay Kalingap Rab. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alas 6:15 ng umaga. Linggo po ng umaga ngayon. Magsisimba ako. Dapat yung misa na pupuntahan ko ay alas 6:30. Kaso nagising ako alas 5:45 na. Nag-alarm ako ng alas 5 pero nakatulog ulit ako. Kaya yung alas 8 na lang. Luluto ako ng ulam. Pananghalian na to. Ulam namin yung ginataan na kalabasa lang. Meron siyang daing na bangus. May nasobra na kalahati. Tapos, lagyan ko siya ng talbos ng kamote. Yan lang po ang ulam namin mamayang tanghali. Ito yung aming bangus. Daing na bangus. Hiwain ko. Ay, anuhin ko. Ayan. Ilagay ko lang yung ulo kasi pangpalasa pa ito. Kumukulo na yung ating niyog. Yung gata. Kumukulo na yung ating gata. Pakuluin lang natin ng mabuti. Ating gata, kulong-kulo na. Lagay na natin yung ating daing na bangus. Ayan, at ilagay na rin natin yung ating kalabasa. Simpleng ulam lang to. Wala dito yung pamangkin namin. Umuwi na sa kanila kasi tapos na yung school nila. Tapos na yung first semester. Semestral break nila. Kaya Wala akong problema sa pagluto sa ulam dahil hindi naman mapili yung mga anak ko. Yun, mapili sa pagkain yun, hindi yung kumakain ng ganito. Pero si Rhea kasi kumakain ng ganito. Ito na yung ating gulay. Mukhang masarap siya. Shh! At ito na yung ating gulay. Tingnan natin kung malambot pa. Hindi pa na, ayan, medyo malambot na siya. Ilagay natin yung ating kamote. Yung talbos ng kamote. Ilagay ko na yung talbos ng kamote. Halo-haloin natin. Kunti lang ang sabaw niya. Tapos, ilagay na natin yung ating kakanggata. Ayan, bawang lang ang nilagay ko sa kakanggata. Ayan. Pakuluin natin to. Ito na yung ating gulay. Luto na siya. Tinimplahan ko na to. Okay na ang lasa niya. Hindi ako naglagay ng bitsin. Masarap siya. Para sa akin ha, kasi hilig ko talaga yung ganitong mga gulay. Kaya yung mga anak ko nahilig na rin sa ganitong ulam dahil nung bata pa sila, madalas ako magluto ng ganito. Kaya nakasanayan na nila kainin ito. Siyempre, yung aming alagang aso, wala siyang ano dito kainan. Kaya dyan lang namin nilagay yung pagkain niya. Lagi kong nakakalimutan na dalhin yung pinggan niya. Pero ibabalik na rin kasi namin dahil patapos na yung regla niya. Kaya pagsasama-samahin na namin sila. Ito yung nasa plastic, yung mga hindi niya ito nakain na dog food. Itatapon namin to. Ayan. Liliguin ko yan ngayon.
Yung ulam niya, sayote na may chicken breast. Nilaga lang siya. Ano to?